Um, isang mapagpalang araw po sa ating lahat and welcome po to our three hundred sixty-five Daily Devotion. At ngayong araw po, ang topic po natin is bakit natin dapat tignan ang pagsubok ayon sa kung sino ang Diyos. So, sabi po dito sa concept po natin patungkol po sa ex nihilo po. So, ex nihilo is a Latin phrase meaning out of nothing po. So, it refers to the Christian beliefs that God created the entire universe without using any pre-existing materials. That means that God didn't just shape what, uh, was already there. He spoke and brought all things into existence. This, tr- uh, this truth set God apart as the all-powerful sovereign creator. He alone has the power to create something from nothing. So, lahat daw po pala meron nag-exist po dito sa mundo po is um, hindi po uh, sinape po ng ating Panginoon Diyos. Pagkus po, uh, ito lamang po yung ginawa niya po sa pamamagitan po ng pag, uh, sabi po na mag-exist ka po. So that's why po nag-exist po yung mga star po at hindi po uh, sinape po ng ating Panginoon Diyos, but it was perfect shape po, like a star po talaga. So ngayon naman po tayo po dumako po sa ating Bible reading na matatagpuan po sa Hebrew chapter eleven verse three. Ito po ang sabi po sa English, by faith we understand that uh, the universe was formed uh, uh, at God's command, so that what it seems was not made out of what was visible. So ito po sabi sa Tagalog, dahil sa pananampalataya, naunawaan natin ang mga na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos, at ang mga bagay na nakikita ay ginawa mula sa mga hindi nakikita. So yun po yung ating Bible verse po. And na tayo po dumako po sa ating teaching po, no? Una, God is the source of all existence. So sabi nga po dun sa Hebrew chapter eleven verse three po, by faith we understand that the universe was formed at God's command. So sabi po doon, ipinapakita po uh, doon po na ang lahat po ng mga bagay po ay nagmumula po sa ating Panginoon Diyos. So wala, wala pong kahit anumang pong bagay uh, na uh, hindi po ginawa ng ating Panginoon Diyos po. Pero sa pamamagitan ng kanyang salita po ay nalikha po yung buong sanlibutan po. So ibig sabihin yung voice po ng ating uh, Panginoon Diyos is super powerful, powerful po. Kasi po isang salita niya lang po is uh, mangyayari at mangyayari po yung gusto niyang uh, uh, igus, uh, gustong uh, banggitin po. So sabi din po sa hindi lamang po yung mga bagay na nakikita natin kundi pati na rin ang mga hindi natin nakikita. Wala siyang ginamit na pre-existing material. So kaugnayan po dito sa talata na ito po in Genesis chapter one verse one. So sabi po dun is, in the beginning God created the heavens and the earth po. So ngayon naman po tayo po dumako po sa ating pangalawang katuruan po.
Una, uh, pangalawang katuruan, God display His glory through creation. So, ang sabi, na, uh, sabi naman po doon, so ang kagandahan po at kaayusan po at lawak ng kalikasan ay reflection po ng kapangyarihan at kaluwalhatian po ng ating Panginoon Diyos. So, lahat po ng nilikha niya ay may layunin at nagpapakita ng kanyang ka- karunungan at kadakilaan po. So, kapag pinagmasdan natin ang kalikasan po mula po dito po or kaya mula naman po sa mga bituin or bundok, so hanggang sa katawan ng tao po, makikita natin po yung uh, kanyang uh, kamangha-manghang desisyon po. So makikita po natin doon po gaano po uh, kamangha maggumawa po ng desisyon yung ating Panginoon Diyos po. So sabi, sabi po dun sa Psalm chapter thirty-three verse six po, by the word of the Lord, the heavens were made po. So sa pamamagitan lamang po ng salita po ng ating Panginoon Diyos po is nagawa po yung heaven po. So pang pangatlong katuruan po, God gives hope to hopeless uh, situation po. So dahil po yung Diyos po ay may uh, kakayahang lumikha po mula sa wala po. Kaya uh, niyang kaya pong gumawa po ng ating Panginoon Diyos ng paraan kahit sa mga sitwasyon tila wala ng pag pag-asa po. So sa pamamagitan ng pananampalataya, nakikita natin na kahit ang imposible ay posible po sa Diyos. So wala pong imposible sa ating Panginoon Diyos po. Ito ang nagbibigay sa atin ng pag-asa sa gitna ng kahirapan, kaluwalhatian at dilim po ng buhay. So sa pamamagitan po ng hope po na pinapakita po ng ating Panginoon Diyos po is nakakatulong po siya dun po sa mga hopeless po na tao. So yun naman po para sa araw na to. Maraming salamat po sa pakikinig and see you po ulit bukas para po sa ating daily devotion.